Personal na dinaluhan ng matataas na opisyal ng Defense Ministry ng Pilipinas at Japan ang Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng naturang dalawang bansa. Sa ilalim ng kasunduan ay palalakasin ang military cooperation sa pagitan ng dalawang bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng palitan ng military drills at mga pagsasanay na magiging kapaki-pakinabang sa mga sundalo ng Pilipinas at Japan. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, malaking bagay ang kasunduang ito sa gobyerno ng Japan, hindi lang sa ekonomiya o pagpapalitan ng kalakal at serbisyo, kundi ang matiyak na ligtas ang bansa, ang teritoryo nito mula sa mga posibleng banta sa seguridad sa rehiyon.
Once again, we thank the government of Japan for the assistance rendered to us in several fields. Our bilateral relations, as our president has said, is very strong in traditional fields such as economy and trade. But this year, we add another dimension to our already strong bilateral arrangement, the relations, by adding the vital aspect of security, which creates a holistic dimension or adds a holistic dimension to our bilateral relations. It will also add to the multilateral efforts that both our governments are doing to make sure that our region respects the rule of international law.
Matatandaang nabuo ang Reciprocal Access Agreement noong Abril taong 2022 sa ginawang Philippines-Japan Foreign and Defense Ministerial Meeting sa Tokyo, Japan. Para naman sa nasabing bansa, malaking bagay sa kanila ang ugnayan sa iba pang mga bansa sa rehiyon para mapangalagaan ang teritoryo ng bawat isa sa ilalim ng pagtutulungan ng mga ito sa larangan ng depensa.
The Philippines and other Southeast Asian nations are situated in a very strategically important region, placed in a key junction of Japan's sea lanes. Advancing defense cooperation and exchanges with the Philippines is important for Japan.
Nauna nang inimbitahan ng Pilipinas ang Japan na lumahok sa katatapos lang na Balikatan exercises sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, ngunit hindi nito napaunlakan ang imbitasyon ng Pilipinas. Pero kamakailan lang ay nagpaabot ng concern ang Japan sa mga Pilipino kasunod ng nangyaring pagsalakay at panggigipit ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard sa mga sundalong Pinoy sa resupply mission nito sa Ayungin Shoal. Napatulan pa nga ng daliri ang isang Navy personnel sa naturang insidente. Patuloy naman ang paninindigan ng Defense Department ng Pilipinas na wala silang ibibigay na teritoryo sa China, bagkus tuloy ang kampanya ng pamahalaan sa paggiit na bahagi ng pag-aari nito ang West Philippine Sea. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon.